Tugnaw? Tugnaw, no? Oh. Hina, habol lang. Maghabol ang bata kay tugnaw. Saan ako pagluto og sud-an anak? Nagparaig pa man kang mama. Yan po guys, nilagyan ko po ng ano, kumot si Papi kasi nilalamig. Yan, nagbentilador lang po kami guys kasi maraming lamok. Ito po si Papi, nasa tagiliran ko po guys. Nilalamig po siya mga palangga. Mm. Tarong maghabol. Kay gitugnaw ang bibi ni mama. Grabe gintugnawa ani bata ah. Di matabang ang katugnaw. Ayan, wala pa po kaming ano. Wala pa kaming agahan guys. Hindi pa po kami nag-umagahan ni Papi dahil wala pa kaming ulam. So nag magluluto po ako ngayon ng ulam guys. Ah, magtinolang isda po ako with malunggay. Yan, nakabili po ako ng half kilo kahapon ng isda guys. So yan lang po ang aming uulamin until mamayang hapon. So good morning. Cold morning. Yan, medyo na ano, medyo okay na po yung agi ng dagom guys, ng sinulid sa ospital. Yan po. Yan po si Papi natutulog. Nilalamig po siya guys. Motor ni Kuya Miki nimo anak ba? Kuya Niki nimo anak, giusab na pod ang tingog anak. Tili na dako ang tingog anak. Iyang giusab anak.
Say good morning to your viewers, anak. Na hello guys, wala pa po kaming kain ni Mama Lisa. Iyara kong gihabulan guys. Kay gitugnaw man ko guys, oy. Itugnaw si Papi guys, oy. Gihabulan ni Mama Lisa. Bless Mama. Taga Santo, kaluyan sa Ginoo ang bata ni Mamang buutan. Gwapo pagyud. Kuhaan og muta, kay daghag muta ang bibi. Lami ba kay tuog sa bata gabi eh. <laughs> Lami ba kay tuog ni Papi? Murag na may ilaga diri sa ilawom, anak. Murag na ilaga, anak. Check na niyang Mama Lisa, anak.
Ayan. Pagkatapos nito guys, magluluto na po ako ng ano, tinulang isda. So lalagyan ko po ng malunggay. So magandang umaga sa lahat. Time check here is eight A M. So kumakain na naman kami ni Papi guys ng ano, ng prutas, yung apple at uh, tinapay kaninang umaga. So ngayon, uh, magluluto na po ako ng uh, ulamin namin. So good morning, magandang umaga. Happy Tuesday.